Morning guys, at samahan nyo ako. Tayo ay babiyahe ngayon sa Pangasinan para bibili tayo ng ating panindang asin at mga bagoong. Ayan. At ito nga lang yung gagamitin natin, yung ating kulong-kulong. At syempre guys, kailangan natin i-full tank yung ating kulong-kulong para umabot tayo. Ayan, at naggasolina nga tayo ng three hundred one pesos. Ayan, at na-full tank na nga yung ating kulong-kulong guys, kaya ready na tayong magbiyahe. At kaya nga tayo nagbiyahe guys dahil para makahanap tayo ng ating mga panindang asin. Kasi alam ko naman sa parteng Pangasinan ay marami ang nagluluto ng mga asin guys, at dyan din maraming mga nagbebenta ng bagoong. Kaya kung gusto mo talagang kumita, talagang hahanapin mo kung saan ka makakatipid at kung saan ka makakamura. Ayan guys, kaya dati kasi sa kinukuhanan natin sa Palauig ay wala tayong makuhang asin, kaya naman dumayo tayo talaga sa Pangasinan para naman marami tayong makuhang mga paninda natin guys. At isa rin kasi ito sa mabenta sa atin ng asin. Marami kasing naghahanap ito.
At ito nga guys, sa uh, ilang oras nating pagdadrive, ayan, nakarating na tayo sa Pangasinan. Ayan guys, uh, welcome to Zambales. Yan yung pinanggalingan natin. Ayan. Doon sa kabila guys ay meron ding checkpoint, at doon din naman sa kabila guys, meron ding checkpoint doon galing sa may Zambales. Ayan, doon tayo galing sa Zambales at naka-enter na rin tayo sa Pangasinan guys. Ayan, ito na yung Pangasinan, boundary ng Zambales at Pangasinan. Ayan, dahil sa ating kulong-kulong. Ayan guys, yung gamit natin ang kulong-kulong. Malayo-layo na rin yung naabot natin. Ayan. At ayun nga guys, naka dalawang oras din tayong nagbiyahe. At papunta na tayo doon sa may Dasol. Malapit-lapit na tayo. Siguro mga kulang-kulang na lang naman isang oras nandun na tayo sa Dasol at makakabili na tayo ng ating panindang asin guys. Ayan, punta muna tayo. Halika na.
At ito nga guys yung unang bayan ng Pangasinan, ang Infanta, pag galing ka ng Zambales. Ayan guys, maganda yung kanilang park. Ayan guys, makita nyo, napakaganda talaga ng Pangasinan. At talaga namang marami rin nakatambay dito sa mga parke nila. Ayan guys, yung parte ng palengke nila. Ayan.
At ito nga guys yung palatandaan kung nasa Dasol ka na. Ayan, makikita mo yung malaking basket nila ng asin. And guys, nandito na tayo sa Dasol. At ito nga yung pan natin. Sasadyain natin ngayon yung asin. Hahanapin natin banda roon yung bibilan natin ng asin guys. Ayan. Ayan, nasa Dasol na tayo. Dasol. Ayan, Dasol Bay. Guys, hahanapin natin yung ating mga asin.
At dito nga tayo pumunta guys sa mga may mga nakadisplay na asin sa kalsada guys. Ayan. Dito ay mura din mabibili natin yung mga asin na paninda natin. Marami silang nagbebenta rito guys. Ayan, kung makikita nyo, napakarami, nakahilera silang mga nagbebentahan dito sa Dasol.
At ito nga guys yung nabili nating asin. Marami-rami rin tayong binili ngayon para sa ating mga customer. Ayan guys, halos makakarami rin siguro tayo ngayon ng mga uh, tutubuin sa asin na to. Mamaya papakita ko sa inyo kung magkakano ba yung tutubuin natin. At lilimang bagoong nga lang yung nabili natin guys dahil sa uh, wala tayong reservation sa kanila, kaya binigyan lang tayo ng limang bagoong. Ayan, kailangan natin mag uh, reserve muna. Ayan guys. At uh, dito nga guys, nasa Santa Cruz, Zambales na tayo. Ibig sabihin na malapit na tayo sa lugar natin. At nine fifty-two na yung oras. Ayan guys, yung nabili natin. Marami-rami rin din siguro tayo matutubo dito guys. At titignan natin kung magkakano ba yung matutubo natin sa ating mga pinamili guys. Ayan. At ito nga guys yung pinamili nating mga asin. Inilagay muna natin siya dito sa likod para medyo matuyo pa ng gusto itong ating panindang asin guys. At ito guys ay sinubukan ko nang mag-repack nito at sa maliliit na plastic. Ang puhunan natin dito guys ay one hundred fifty pesos kada isa nitong plus, uh, sako na yan guys. Uh, maliit lang yan, siguro nasa eight to ten kilos lang yung laman niyang kan na yan. Isang sakong maliit na yan guys. At dito sa anim na malalaki guys, ang puhunan natin is uh, one thousand nine hundred yung anim na sako na yan guys ng ating asin. Ayan, at total guys na puhunan natin is one thousand, uh, two thousand six hundred fifty pesos sa lahat ng kinumpra nating asin yan sa Pangasinan, sa Dasol. At sa bagoong natin guys, nabili natin to ng two hundred sixty-five. Ayan, nakakuha lang tayo ng lima kasi mawala daw kasi silang extra na maibibigay sa atin, kaya lilima lang yung naibigay sa atin. Kumuha na rin tayo para hindi naman sayang yung biyahe natin guys. At ang naging puhunan natin dito ay one three twenty-five guys. Ayan.
Bagay, medyo okay-okay din naman na yung tutubuin natin dyan. Kahit pa paano ay nakales tayo. At ito guys, oh, papakita ko sa inyo kung magkakano ba yung tutubuin natin dito sa maliit na sako na to guys. At ito nga guys, yung nirepack natin, bilangin natin kung ilang piraso yung nagawa natin. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. At seventy-one pieces nga yung nagawa natin dyan guys. Ang posible nating tubuin kasi four pesos yung ating bentahan dyan. four times seventy-one. Ayan guys, meron tayong two hundred eighty-four pag naibenta natin ito. I-minus natin yung one fifty na puhunan. Meron din tayong one hundred thirty-four pesos guys. Ayan yung tubo natin doon sa one hundred fifty na puhunan. Meron tayong one hundred thirty-four. Hindi na masama guys. At kung sa lima yan guys ay meron tayong, ayan, six hundred seventy sa lima. Meron pa tayong mga malalaking, ah, sako na anim na iriripak natin guys. Ayan, at titingnan natin sa susunod kasi ibibilangin natin to kung ilan ba talaga yung ating maipapalabas na tutubuin. At ito nga guys yung nagawa natin sa malaking sako ng asin guys. Ayan, meron tayong thirty-two pieces na asin. Ayan guys. At ang posible nating tubuin dito guys sa asin na to ay two hundred eighteen pesos doon sa isang sako na malaki guys. Ayan. Kaya siguro mababawi din natin yung ating gastos at yung ating mga puhunan. Ayan guys, kaya medyo malaki-laki din yung tutubuin natin pagbili natin ng asin.